So mga ka-surprise, surprise Sabado po ngayon Gumagawa po tayo ng Macaroni salad So ayan, tapos na po itong pinapakuluan natin Na Macaroni salad <laughs> Macaroni salad eh Itong macaroni elbow Ayan, elbow macaroni So naka 10 minutes na po yan I-off na natin sabi kasi dito, it's al dente in 10 minutes. So, mukha po ba siyang al dente, mga ka-surprise, surprise? Ayan. So, ganun po siya. And, ang gagawin po natin is, i... Susubukan nga po muna natin, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Um, wow. Perfect. So, iano na po natin siya. I-drain na po natin siya. Ganun lang po. Ilalagay po natin siya. Plano ko po siyang ilagay sa isang can na mamaya sabihin natin yung mga measurements mga surprise surprise <laughs> So, ayan, i, i lang po natin siyang lahat. Ayan. Meals, stuff like that. You so, ganyan po siya. nagde drain na po yan, mga no? surprise, surprise. Ayan. And um, ilalagay po natin siya sa lalagyan. Ayan. Yeah, I mean, Let it, uh, lang po natin na mag-drain siya dyan. Ihanda na po natin itong Del Monte Fruit Cocktail. Ayan, mga ka, surprise surprise Sa 300 grams nung elbow macaroni, isang ganito po yung ilalagay natin. Ano po ito? Mga nasa 825 grams. And siguro mga half po nitong condense. So, titingnan titingnan po natin kung makamis na gano'n. I-adjust adjust po natin kung okay na gano'n. And ayan lang disclaimer po ako mga surprise surprise. <laughs> hindi po ako pro, hindi po ako expert sa pagluluto ng ganito. Gusto ko lang pong kayong makasama habang ginagawa ito mga surprise surprise. So, ayan, tara na gawin na po natin. So dito ko po ilagay yung elbow macaroni. Ganyan. Ngayon bubuksan na po natin ito ng so, Pasensya na po dito sa kind open opener natin, hindi siya ganoon ka... <laughs> ka-expensive, kaya hindi po ganoon ka ka-okay yung pag-open niya sa mga bata, do not try this at home, mga, mga bata, kasi eh, pwede delikado po yung mga kanya ganito. Ayan. Mm. Sweet. Magpre-prepare din po tayo ng cheese. Ayan. Manood kayo muna mga surprise surprise na itong ano, pinapanood kong mga vlogger. Ayan. It's so I, mean, I of a a three Yeah, that's the start help right now and you it all. Sorry, I No! All right fellas, i got all these snackies here. We're going to try these snackies here and China. I We're going to try them here inside of this

Darth Vader! Come on, come on, come on! No! They've oh. been scammed so hard in China. This might be the biggest window in driving history. The real one was scammed in China. That's a The worst boomerang. Pero well, mga ganun lang siguro karami yung doon sa 300 grams ng elbow macaroni ano. Ika-cut natin ito into cubes. Parang ganun. Uh, so we'll we'll it tastes like? It tastes like the very a It's yeah, not bad. Because not three people Yeah, we got yeah, some interesting just, stuff here. Some of them need to be frozen, on Others yeah. just <laughs> so are just chips. So we're just going to try it all So hindi naman siya pang benta mga ka, surprise surprise Kaya okay na kahit malalaki yung mga cubes ng cheese Kasi hindi po tayo nagtitipid Unlike pag pagbenta, minsan nagtitipid po tayo Ganun So yung mga ganitong klase ng cubes, okay na po ito yeah. Ayan, mga ganitong klase ng pagka-cubes na okay na. So, i-try na natin ilagay itong ano, macaroni po dito sa lalagyan na ito. Okay. Okay. Sa so, ganito, mga surprise, surprise. Nakita niyo na po ba yung view? Ayan. Ayan. Medyo parang puno itong kitchen kaya hindi natin masyado maangguluhan ng maganda mga surprise surprise. But I'll do my best. So, yung 300 grams po na elbow macaroni, mga ka-surprise, surprise, surprise. nagkasya po siya dito. Ganyan. Saktong-sakto -sakto lang po siya dito sa naging container natin. Ayan. So, ayun po ang gagawin natin. So, maybe we'll just leave it here first. And then, gagawin na po natin yung mixture. Pakita ko po sa inyo kung paano natin gagawin yung mixture, mga ka-surprise, surprise. surprise. Oh my God! It smells like a dang onion! Dang okay. onion! So all new! Yung mixture po mga surprise surprise siguro para madaling salita, gagawin natin parang... Alam niyo po ba yung spaghetti sauce kung gumagawa kayo ng spaghetti sauce? So ganun po yung gagawin natin. So parang ilalagay po natin siya dito. Halu-haluin po natin. Ganyan yun. Wow! That is literally a green onion. Yeah, really good! Not that I like onion flavor too, but that's like really strong. And onion. Yeah, it literally tastes like you're banging. Mga ka surprise, surprise, hindi ko po alam kung common sa inyo yung gumagamit ng delicious. nest, ng creamer or cream. All-purpose cream sa paggawa ng macaroni salad. Pero gagamit po tayo nitong all-purpose cream. Ayan. It's like a jelly. Yeah, it's like a jelly. It's really good. I can't even tell what it was. We got a nice demonstration there. Um. Again mga ako, okay. surprise surprise pa ulit ulit ha. Hindi po ako expert. Hindi ko po sinasabing ganito po yung tamang way ng paggawa ng macaroni salad. Ganyan. Ang pinapakita ko lang po sa inyo is ah, kung paano ko pong ginagawa. Ayan nga. Para parang sinamahan niyo na rin po ako sa paggawa. Oh Oh. So, ito pong creamer natin, inilagay ko muna siya sa ref para medyo lumamig. Kasi sabi po nila, pag naka nasa ref daw po mga surprise surprise, para hindi mo na siya kailangan halu para maging thick. Ah, uh, thick na siya. Tingnan nga po natin kung totoo ma. Ayan, medyo parang thick nga po, di ba? Okay. Okay. So, ganun lang po. Medyo may natira pang konti. This is uh, 250 ml. Ayan. And then, siguro lalagyan po natin ng ano, less than half po nito. Ayan. Tatanjahin na lang po natin kung matamis na ganoon. Ayan, tsaka po natin siya haluin. And ilagyan na rin po natin yung ano mga surprise surprise yung Leocorda. Um, mayonnaise. Para madali. Kasi pag doon yung mismo kahaluin sa elbow macaroni, mga ka-surprise, surprise, baka malusak yung macaroni. So, ito pong lalagay natin, um, ito, mayonnaise po ito. Ayan. Pag alam ko, karaniwan, well, talagang mayonnaise lang nilalagay nila. Dinadamihan nila yung mayonnaise. Pero, sabi, doon sa nakita kong recipe mga ka, surprise surprise. Eh, and I agree with her na para dumikit nga yung mga ingredients like let's say ito pong food cocktail. Kailangan po talaga nitong creamer. Ayan, or all purpose cream. So kahit konti lang po itong ilagay natin na what do you call this? Um Mayonnaise. Ayan. Yeah. Natutuwa po ako sa mayonnaise at mga ka, surprise surprise. Ito po yung tinatawag na Sorry, I know if I will butcher it. Is it. I think this is called Goopie. <laughs> Goopie. Ayan. Goopie mayonnaise from Japan. Ayan. Thank you so po sa nag-sponsor nito. Baka may surprise ko na sasabihin kung sino. Alam nyo na kung sino kayo. Ayan. So ganun, yung mga ano natin, mga liquid ingredients natin, pinaghalo-halo na po natin, ganyan. And para hindi na po natin siya hahalu-haluin doon sa mismo elbow macaroni kasi nga po baka malusak siya. So ganoon. So basically ayun lang po ano, yung doon sa 300 grams na what do you call that? na elbow macaroni, ganito lang po yung dami nung ilalagay nating sauce. So, so, parang ito na po yung pasta sauce kung, kung gumagawa po kayo ng what do you call that? Ng pasta sauce. Ayun, parang gumawa lang po tayo ng spaghetti. Parang ganun. Ito yan. So, ayan. Halu-haluin lang natin. Ganyan. Welcome to the Backpack Family YouTube channel. I'm John. Can you help me? Pangkupo ng panghalo, alam mo, mas We're gonna leave the bitter, cold, and snow of Illinois really behind. We're gonna fly na, all, all the way to Bangkok, mas, Thailand. It's over 20 hours of travel. We'll show you our layover in Hong Kong was an overnight layover, so we got to explore the. airport. Ayan and no surprise, surprise. We'll sa araw right to magahalu-halu we'll lamang yun. We'll show you the pools and we'll show you the streets. Pangpuno ng mga madalen eh, para hindi kayo pagpaway sa. Let's get started. Okay, guys, what do you think? Good time in the U.S. Yeah.

Yeah, 92 in Bangkok freezing here. I thought we were out of the fridge cold. Ano kayo mga ka-surprise, surprise? Um, around 4 in the afternoon. And uh, maulan po kaninang umaga. As in, yung ulan niya, yung volume ng ulan niya, yung tipong matatakot ka. Ano po kasi ngayon eh, parang uso po ngayon sa balita, yung flood uh, control projects na may mga ghost project gano'n. So pag bumubuhos po yung ulan ng malakas, medyo natatakot po yung dito sa Philippines. Kasi nga po, baka naiisip nila na baka maano sila, baka bahain, yung mga gano'n. Ayan, wala na po ngayon um, ulan. It is around 4 in the afternoon, gano'n. Candy, cookies, apples, little cheese squares. They're colors for fours. All uh, for myself. I just got a couple of hard boiled eggs in a bag, so I got like six of these. Only, uh, obviously, two at a time. And Kel, do you want snacks? No, I'm good. You're good. I got fruits and veggies and nuts. Okay, Brandon, do you want snacks? Sure. Yeah. You want a snack? Okay. Cool. So yun na surprise, surprise. Ito na po yung natin na. Cream and condensed. Ayan. And so these are pretty convenient. Uh, you know, like, I, I don't know if they're going like, to get us all the way to the airplane, but uh, in so airport, so we be able get International airport uh, via priority pass. But sometimes that lounge in particular is full, so they start eating out priority pass people. We're not letting them in, so we will. Uh, Yes. So, so, ito na po so, yung album macaroni natin. Ganito po siya karami. Ayan. Oh, and, like like like, sure okay, so, and uh, ilalagay na po natin itong all-purpose cream natin lahat. <laughs> itong inalang all-purpose and condensed, ilalagay na po natin. Parang lalagyan mo lang siya ng sauce, mga ka-surprise, surprise. surprise. Di ba yung spaghetti ng sauce? Ayun, so parang lalagyan mo lang siya ng sauce na ganyan. Yan. Ngayon, tsaka, po natin tatansin kung... Ayan. Napit pa natin ang Ayan. natatakot po akong haluin siya ng haluin kasi ayaw ko talaga malusak yung pasta. Although, I itong elbow macaroni, although al dente siya, hindi siya ganun kalambot. Kasi 10 minutes lang po natin siya pinakuluan. Precisely 10 minutes. Ngayon, ilalagay na po natin itong um, Okay, what do you so call we're we for one night 20 of Fruits, space fruit for sa, <laughs> fruit and we, we fly out put it in one and a half o'clock o'clock huh? kids how's it gonna be back in our car so now 10 15 at and cheese So we can get in, but then we have to taxi back out. It was kind of exhausted. So I think what we're going to do is just sort of uh, unbag everything. Para less yung halo. Diba? Da less yung halo. Da less yung chance na maano itong elbow natin. Elbow macaroni. Ma malusa. Ayan. So ganyan po yung ginawa natin. I lost the flight. Cathay Pacific. Yeah. Yeah, that was okay. You know, I did. I, so nagaano po ako. Tawag little dito little yung little nagpapakain little ng little cat food little. sa mga pusa. So kung kayo po nagpapakain po kayo ng cat food sa mga pusa, so siguro parang ganon lang po yung gagawin yung kung paano yung hinahalo halo yung cat food. Ganun lang. <laughs> okay po ba yun? Inano yung parang inano ko siya sa cat food. Parang inihalin tulad ko sa cat food. <laughs> But anyway, Ayun. Are you Yung ano po natin, ah, Um, uh, um, yeah. um okay, so macaroni salad po natin. Mukha po um, siyang um, hindi tinipid. Ayan. Or hindi pa lang kasi masyado nang halo. Kaya hindi pa napupunta yung business. Ayan. We'll we have decided to leave the hotel room. We mas madali po sana ang haluin kung mas malaki yung ball na pinaglagyan. Pero since eto lang po yung meron tayo as of the moment. So eto lang po yung ano natin. Terminal. And see what we can to the hotel, which is basically the regal. And it's, it's like when you get to arrivals, it's way down this back corner. So, so ang pinaka-importante po dito is kung matitikman po natin yung sauce niya, kung anong lasa doon sa macaroni. Ito po, titikman na po natin. This is the moment of truth kung matamis nga po ba or mag adjust po po tayo. So, ito na po yun. But yeah, we definitely, at least for tonight, want to stay in the airport. I think the hmm. to get out it is just too much for our family. But good Hindi ko and mga surprise, surprise. A and morning, Anyway, na po nito i-adjust mga surprise, surprise kung sakaling noon, masyado siyang yeah, okay, noon, matabang ganon anything yes, So, ilalagay mo lang ulit itong mga let's uh, say itong creamer so ilalagay mo lang siya ulit na gano'n and itong condensed gano'n din so gano'n lang po siya kadali or kahit nasa ano na nasa so, sariling bowl mo na siyang ganyan tsaka mo pa lang siya lagyan i-adjust gano'n so para lahat makakapag-adjust hindi pag tumamis hindi na makakain ng iba or pag matabang hindi na rin makakain ng iba gano'n so kanya-kanyang adjust na lang mga ka. surprise surprise that, uh, di Diba? Parang nagpa-practice din kayo na maging ano, maging uh, chef. <laughs> So, ito na po yung finished product natin, mga surprise surprise. Ilalagay ko na po ito sa ref. Hindi ko na po i-adjust yung hindi ko na po muna lalagyan ng mga ingredients kasi nga po, hindi naman po natin sure kung okay na po yung lasa niya. So, malalaman lang na po natin yan pag kinain na natin siya, pag ready na siya. Yeah, so, ilalagay na po natin siya sa ref a lot of this we featured in our previous Hong Kong Food Challenge, when you're looking at things like... Alright, so you can uh, taste da -da -da. it. So ayun mga ka-surprise, surprise, kamusta na may titikman daw muna ni Mother. Pero di natin siya papakita <laughs> kasi medyo camera shy po siya mga ka-surprise, surprise. surprise. So, and um, ayun po. So ayun po yung uh, ulan, ganyan. I'll oh, do all that. Hindi na siya umuulan ngayon mga ka-surprise, surprise. And, um, ayan. Yeah. So, yun lang po muna mga ka-surprise, surprise. Nakita niyo na po kung uh, paano natin ginawa. And, um, sana po, gumawa din po kayo ng elbow macaroni kung di po kayo gumagawa. Pero parang pinaka-ano po doon, take away po natin doon is yung all-purpose cream. Hindi po lahat naglalagay ng all-purpose cream. Pero kung gusto yung dumikit yung ano mga ingredients dun sa they will stick all together. Lalagyan niyo po ng all purpose cream. So hindi ko na po papahabain yung video, puputulin ko na po. Rice in the rice in the two tier dish. I'm not going to eat the rice with the pork looks great. Ano yung mga pork looks so second round of 7 level food. Now this one we've had before, so here I know you particularly like it. I'll be curious about your reflection again. And great, I the curry chicken. That's new. Yeah. Looking, smelling delicious.